Pasado alas singko ng hapon kahapon, August twenty-four, nagkumahog ang mga kalalakihang ito sa paglalagay ng sandbag sa harap ng isang motor shop sa Barangay Balili, La Trinidad, Benguet. Ito'y sa bilis ng pagtaas ng baha matapos ang ilang minutong malakas na buhos ng ulan. Sa kuha naman ng isang residente sa Lower Bayabas sa Barangay Pico, kita ang pagragasa ng tubig baha sa kalsada. Bagamat halos tuhod na ang baha sa Buyagan Road sa Barangay Poblacion, sinuong pa rin ito ng ilang motorista. Ang mga basura naman nagsilutangan sa baha. Nalubog rin sa baha ang taniman ng strawberry matapos umapaw ang Bolo Creek. Malaking hamon ito sa mga magsasaka na ngayon palang nakakabangon mula nang bahain ang kanilang mga taniman noong kasagsagan ng Bagyong Emong. Ayon sa La Trinidad Disaster Risk Reduction and Management Office, ang nararanasang pag-uulan kahapon ay isang di pangkaraniwan.
Yung nangyari kahapon is, uh, sabi natin parang historic din dito sa La Trinidad dahil uh, with uh, thirty minutes eh, naka-accumulate tayo ng fifty millimeters na tubig yung uh, kuwan natin, yung lakas niya. Kaya yon, nagka-flooded ng mga areas natin nandoon sa area sa Pico, doon sa uh, Bayabas, sa, sa Pico din, doon din sa Bolo Creek natin na nagka, nagka-flooded pati sa mga kalsada natin.
Pero ayon sa D O S T Pag-asa, dulot ito ng localized thunderstorm at normal lamang ito tuwing tag-ulan.
Normal po, no? Kasi po ang ating uh, prevailing na weather condition is yung mga thunderstorms nga po, no? So hindi po tayo naapektuhan ngayon po ng uh, low pressure area at saka ng uh, habagat. Kaya ito po yung ating uh, prevailing na weather condition. Kaya expected, expect po natin yung pag-ulan po lalo na po sa hapon hanggang sa gabi. And then sa umaga po, expect po natin yung mainit na panahon as
Inabot naman ng tatlumpung minuto bago humupa ang baha pero nag-iwan ito ng makapal na putik sa kalsada.
Yung kalsada.
Puspusan naman ang isinasagawang clearing operation sa mga binahang lugar.
As of now, yun nga, uh, yung mga kasamahan natin is nandoon na silang sa ground. Uh, mas, mas, uh, mas lalo na doon sa sa Bayabas area dahil yung mga yung mga kwan natin, yung mga yung mga bumaba na putik, yun ang lilinisan. Pero monitor, ongoing pa rin ang tinitignan kung ano ang mga nasira sa mga sa doon sa area na yon.
Paalala ng mga otoridad sa publiko na manatiling mapagmatyag tuwing bubuhos ang malakas na ulan. Ron Maranan, R N G News.